Hi guys, sumakay nga pala kami dito sa Space Shot dito sa Nagashima. First time lang namin to at yan, inayos yung mga belt namin para feeling safe. Safe ka ba sa kanya? Di mo sure. Charot! Kinakabahan na nga kami dyan eh. Ako, first time ko lang dyan yan. Inayos ulit ni Ateng. Inangat-angat na yung upuan namin. Nakakakaba yan. Pinapacheck sa amin kung nakalock na ba ng maayos. Yan, kalma-kalma lang muna. Baka biglang tumaas. Patay tayo dyan. Kampay-kampay lang ng paa. Padyak-padyak lang. Sige, waiting tayo dyan. Kayo na bahala. Pagkatapos nito, akala namin, ay, yun na pala yun. Di man lang ako nahilo. Di man lang ako nasuka. Ay, may mga tapang yan. <laughs> Bahala na nga kayo dyan. Panoodin nyo na lang. Bye!
3, 2, 1, fire! Space Shot! Please come back and try again. Make sure you experience all three towers.
シートベルトを外し、安全バーを上げて出口にお進みください。
Ganda na ng dagat.